Parang namatay yung baka ng tingnan dito.
Mga kabakal,
Mamaya, pag inedit mo, mamaya ka na magsasalita.
yan po ay stainless na S S tubing. Pinaingitan ng damper na gauge twenty-six. Mga kabakal, sobrang nipis mga kabakal. Kailangan pulido ka tumira. Pag di ka puli, pulido tumira, isang pitik mo lang bubutas na.
Sandali, iyan ko muna. Ikot ka konti. Ganyan.
Hindi, pwede ko na siya na.
Paakyat.
Mga kabakal, oh.
Yan na mental block
Kaya pitik-pitik lang.
Ay, nakabulat daw siya sa ano eh, S K.
Lalo, lalo na sa mga baguhan, tingnan mo yung ginagawa ko para matuto kayo.
Comelec Iban. Kasi may mga nahawak ng
Gauge twenty-six po yan. Sobrang nipis, parang lata. Mga kabakal.
Hindi.
Kaya isang sablay ko lang, butas na.
Mahirap ata.
Naka-subscribe na lang mga kabakal sa mga ano ko, para sa mga video ko, para mapanood mo. Thank you mga kabakal sa support nyo. Sana mapanood nyo to. Shout out po sa mga <clears throat> subs mga nagsubscribe sa akin.
Sayang ang baka ko. Ano naman si Peke yung pangalan ng ano eh, ng bakal.
Thank you po.
Pwede yung sa mga nanay lang, pwede mo yung pag
Paki-like naman mga kabakal, paki-share naman po. Maraming maraming salamat. And God bless you. Thank you very much.
Hindi ko na ugas ng ulo kay Kurt kasi condom.